Marian Rivera inaming may insecurity sa pagsasalita ng English.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Marian Rivera na isa sa mga naging insecurity niya sa buhay ang pagsasalita na magaling sa English. Ayon kay Marian, naramdaman niya naturang pakiramdam nang lumuwas siya sa Manila para magtrabaho mula sa Cavite, kung saan feeling niya raw ay required na magsalita ng English kapag nakatungtong ka na ng Manila. Sa kanila raw kasi sa Cavite ay hindi sila English speaking at kahit sa school nila ay hindi naman sila nire-require mag-English, kaya't medyo nahirapan umano siya mag-adjust. Kahit noong nag-asawa na raw siya, insecurity pa rin niya ang English, kung saan nababanggit niya raw ito sa kanyang mister na si Dingdong Dantes, pero lagi raw siya nitong sinasabihan na mahal siya nito bilang siya at hindi niya kailangang magbago. Pero binigyan din daw siya ng advice si Dingdong na pwede pa naman niyang i-improve ang kanyang sarili kung talagang gusto niya maging fluent sa English. Bagamat open naman daw siya mag-aral para maging fluent sa English, pero feeling niya raw ay okay na siya sa kung ano siya dahil doon naman na siya komportable. Kaya naman, ipinasa na lang daw niya sa kanyang anak na si Zia ang pag-i-English, kung saan sobrang fluent umano nito sa pagsasalita ng English with British accent pa. Minsan umano ay sinabihan siya nito ng "Just put my things in the bin" na hindi niya naintindihan kung ano ang bin hanggang sa ipaliwanag sa kanya ni Zia na cabin pala ang ibig sabihin ng bin, kaya't napakarami niya raw natututunan sa kanyang anak pagdating sa English.